Luluto ako ng sinigang sa bayabas. Ayan. Bayabas, may nagbigay kasi sa amin. Tatanggalan lang yan ng buto. Tapos bangos, hindi siya boneless. Tapos kangkong, okra, talong, sili at magic sarap. Ginagawa ko sa bayabas, tinatanggalan ko buto, tapos hinihiwa, tapos tinatadtad ng konti. Nagpapakulo na ako ng sabaw sinaing. Nilagay ko na yung bayabas, pakuluan lang natin mabuti. Ayan, kumukulo na, lagay ko na yung gulay. Yung talong saka okra. Tapos lagay ko na rin yung isda. Na yung isda, takpan natin, tapos pakuluan. Nilagay ko na yung magic sarap at kangkong. Yan, kailangan sa kangkong hugas na hugas. Tapos takpan lang natin uli. Yan, kumukulo na. Lapit na yung maluto. Yan, luto na to. Sarap nito. Kung kulang sa pat sa alat, lagyan niya na lang ng patis. Yan o, patayin ko na.